Mga kapatid, intro muna po tayo sa ating channel, God's Word Read Scriptures. Biyaya at kapayapaan mula sa Dios Ama at sa ating Panginoon Kristo na ating tagapagligtas. Ito po ang inyong lingkod, Brother Owen. At ngayon po, patuloy po tayo magbibigay ng sagot sa inyo po mga katanungan at ang tanong na ito ay galing po kay Mark. Basahin natin. Brother, may tanong lang ako. Di ba ang sabi mo, may sariling espiritu ang Diyos? At si Jesus, paano naging espiritu ng Diyos si Jesus? Eh may sarili naman silang mga espiritu. At lalo na hindi naman banal na espiritu ang tinutukoy sa Genesis one two. Espiritu mismo ng Diyos ang tinutukoy doon. Parang naguguluhan ako. Sana masagot, Brother Owen. Okay? Salamat sa inyong tanong. At narito po inyong lingkod para mabigyan po tayo ng pangunawa sa ating binabasa. Ngayon, kapatid na Mark, ito ang tanong ko sa iyo. Di ba't ang manunulat ng aklat ng Genesis, di ba limang aklat ang isinulat ni Moises mula sa Genesis, Exodus, Leviticus, Bilang at Deuteronomio. So limang aklat po yun. Ngayon, sa panahon niya, nagpakilala na ba si Kristo? Siyempre, hindi pa niya kilala yung panahon sa Bagong Tipan. Dito, ipinapakilala pa lang ang kilala ni Moises ay yung Panginoon, yung Ama. At kilala din ni Moises yung kanyang anak. Dito natin maunawaan na mag-ama ang kumikilos sa panahon na yan, sa panahon ni Moises. Dito lang po ninyo maunawaan sa ating channel, ano? Kaya stay tuned lang po kayo. Kaya kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, gawin mo na. So balik tayo para maging maganda yung ating talakayan. Napakaganda ng tanong ni Mark. Kasi pag may mga ganitong kaisipan, kailangan talaga linawin natin. Ano po? So salamat po, Mark, sa inyong katanungan. At dito ating madidiscuss at matutuklasan natin na yung Espiritu ng Diyos ay si Kristo po talaga. Na yung Espiritu ng Diyos, tinutukoy dito yung Panginoong Hesus. Ngayon, para maintindihan natin. Di ba't ang sinasabi natin dito, may sariling kalalagayan ng Ama, ibig sabihin, yun po yung Espiritu, yung kanyang sarili. Ganon din, yung anak may sariling espiritu kasi nga may sariling buhay. Balikan muna natin yung talatang iyon na magbubukas po sa ating kaisipan. Balikan po natin itong Juan five twenty-six para magkaroon lang tayo ng idea. Basahin natin. Juan five twenty-six, sapagkat kung paanong ang Ama ay may buhay sa kanyang sarili, ay pinagkalooban din niya ang anak na magkaroon ng buhay sa kanyang sarili. Pag sinabing buhay, may sariling espiritu.
Ganon din ang Ama, may sariling buhay, may sariling espiritu. Malinaw po ba? Tingnan natin sa paliwanag ni Juan para maintindihan natin. Yung kalalagayan po ng Ama nasa espiritu. Puntahan po natin sa mga sulat po ni Juan para maintindihan po natin ang kanyang paliwanag po dito. No? Juan chapter four verse twenty-four. Para maintindihan natin at basahin po natin. Ang Diyos ay espiritu at ang mga sa Kanya'y nagsisisamba ay kinakailangan magsisamba sa espiritu at sa katotohanan. Meaning, ang tinutukoy po ditong salitang Diyos ay espiritu. Di ba't nagpapakilala ito para sa Ama? Kung itutuloy po natin ang pagbabasa, sabi po dito, kung babalikan po natin yung verse twenty-three, basahin din natin ito. Datapwat dumarating ang oras at ngayon nga, nasasambahin ng mga tunay na mananamba ang Ama sa Espiritu. Meaning, yung Ama, Espiritu po. Malinaw po ba? Kaya yung Espiritu na kalalagayan ng Ama, siyempre yung anak nasa kalalagayan ding Espiritu. Malinaw po ba sa atin? Ngayon, balikan ko ang iyong katanungan. Saan ka ba nalilito dito sa Genesis one two? Espiritu mismo ng Diyos. Hindi po Espiritu mismo ng Ama, kundi dito Espiritu ng anak. Tandaan po ninyo ha. Balikan natin itong Genesis one two para magkaroon tayo ng understanding. Basahin natin at unawain natin ito. No ho? Sabi po dito, ang lupa ay walang anyo at walang laman, at binalot sa kadiliman ang kalaliman, samantalang ang Espiritu, tumutukoy na ito sa anak ng Diyos, yung Ama. Para maintindihan natin, yung salitang Espiritu, tumutukoy ito sa anak ng Diyos. Ibig sabihin, yung kanyang anak ay kumikilos sa ibabaw ng mga tubig. Lumalalang po yung anak. O, patunayan natin para maintindihan natin na co-creator ng Ama yung kanyang anak sa paglalang ng mga bagay. Puntahan natin itong talatang ito na magbibigay sa atin ng pangunawa. Para maintindihan natin, ang sinasabi po dito sa aklat po ng mga awit, ano ho? one hundred four verse thirty, iyong sinusugo ang iyong espiritu, sila'y nangalalalang at iyong binabago ang balat ng lupa. Dito, ibig sabihin pag sinusugo yung espiritu, yun po si Kristo. Sa panahon po yan ng paglalang dito po sa Genesis one two. Para maintindihan natin, yung espiritong yan, yun na nga po yung kasama ng Ama na tinatawag na anak ng Diyos. Nasa espiritu po sila sa panahon ng paglalang na yan. Hindi pa natin sila kilala bilang Amang makapangyarihan sa lahat at hindi natin pa rin kilala yung salitang Panginoon Hesukristo. Nagpapakilala po, ipinapakilala ni Moises dito sa kanyang mga sulat, espiritu po sila sa panahon na yan. Nagsisimula silang lumalang ng mga bagay-bagay. Kaya ito ang tanong ko sa inyo mga kapatid ko sa pananampalataya, maging kay Mark. Huwag muna natin imimix yung New Testament. Kasi nga po si Moises ay nagsusulat at mga propeta sa panahong iyan. Ipinakilala ang anak ng Diyos sa bagong tipan, binigyan ng pangalan. Doon pa lang po binigyan ng pangalan yung anak ng Diyos. Puntahan muna natin yung sinasabi sa aklat ng mga gawa para maintindihan natin, sabi po dito, para maintindihan natin na yung anak ng Diyos binigyan ng pangalan dito sa bagong tipan. Puntahan muna natin itong Gawa four twelve. At sa kanino mang iba ay walang kaligtasan sapagkat walang ibang pangalan sa silong ng langit na ibinigay sa mga tao na sukat nating ikaligtas. Dito, nung siya'y bumaba pa lang sa lupa, doon siya binigyan ng pangalan. Basahin natin sa ibang salin. Sabi po dito, walang sino man sa mundong ito ang makapagliligtas sa atin kundi si Jesus lang. Si Jesus o pangalang Hesus Kristo, kasi po yung salitang Kristo, tagapagligtas, the Messiah. Ano? At yung Jesus, nagkaroon siya ng pangalan nung ipinanganak ni Maria, sapagkat nagkaroon po ng pangungusap ang Banal na Espiritu o nung anghel, kinakausap sa panaginip, tatawaging Jesus. O puntahan nga natin yung talatang yun para ipakilala ko sa inyo na kung saan doon lang po naibigay yung pangalang Jesus. Pero doon sa bagong tipan, sa panahon ni Moises, hindi pa Jesus ang pangalan doon. Espiritu ng Diyos ang tawag po ni Moises. Kasi po siyang sumulat ng Genesis. Eh nasa bagong tipan tayo, kaya nabuo ang kasulatan, kompleto na para makilala natin na tinutukoy ng Espiritu ng Diyos ay si Jesus. O puntahan po natin, bago po nagkatawang tao si Jesus, binigyan po siya ng pangalan. Sabi po dito sa aklat ni Mateo para maintindihan natin ano. Sabi po dito, puntahan natin ito, Mateo one twenty-five. Pero hindi siya sumiping kay Maria hanggang sa maipanganak nito ang sanggol. Nang manganak na si Maria, pinangalanan ni Jose ang sanggol ng Jesus. Doon pa lang po nag-umpisa yung salitang Jesus nung naipahayag ng anghel kay Jose.
Na sabihin ang ipapangalan doon sa sanggol ay Jesus. Malinaw po ba sa atin? Kaya dapat maging malinaw din sa atin yung binabasa natin dito sa Genesis chapter one verse two. Si Moises po naman po nagpapakilala na yung Espiritu ng Diyos, siyempre hindi pa naman ipinapahayag sa kanya na para maintindihan ni Moises, eh kasi nga po maipapahayag ito dito sa Bagong Tipan. Kaya sa simula pa lamang na paglikha ng mga bagay-bagay, kinikilala ni Moises na yung Espiritu ng Diyos ay kasama ng Ama. Kaya tinawag pong Espiritu ng Diyos. Dito ba maintindihan natin, samantalang ang Espiritu ng Diyos, di ba't kasakasama nga ng Ama? Kaya sinasabi dito samantalang, ibig sabihin, another person, yung kumikilo sa ibabaw ng mga tubig. Di ba po ba? Yan ang dapat maging malinaw sa atin. Sa paglalang, kaya nga sinasabi dito sa aklat ng Hebreo one ten, at ikaw, Panginoon, nang pasimulay ilagay mo ang kinasasaligan ng lupa at mga langit ay mga gawa ng iyong mga kamay. Sinasabi ito ng Ama sa mga sulat ni Apostol Pablo. Uulitin ko po para maintindihan ninyo. Ang sabi ng Ama sa kanyang anak, at ikaw, Panginoon, nang pasimulay inilagay mo ang kinasasaligan ng lupa at ng mga langit. O, di ba? Malinaw naman po yan. Kung pupuntahan po natin yung Genesis one one, doon natin maiintindihan. Nang pasimula nilikha ng Diyos ang langit at ang lupa. Kaya si Kristo tinatawag ding Diyos. Kaya yung Diyos niyan, Espiritu yan. Yung Ama, Espiritu. Yung Anak, Espiritu. Kaya sinasabi po dito sa verse two, ang lupa ay walang anyo at walang laman at binabalot ng kadiliman ang kalaliman, samantalang ang Espiritu ng Diyos, yung anak ng Diyos, ay kumikilos sa ibabaw ng mga tubig. So malinaw. Nageget ba ni Mark? Sana naget mo yun. Dapat itong talatang ito hindi magulo sa iyong kaisipan. Kilala mo yung manlalalang kasi po sa paglalang ng langit at lupa, ang co-creator ng Ama ay yung kanyang anak. Ano po? So magpatuloy pa tayo. Isa pang salin para mas malinaw pa sa atin, ano ho? A S N D version po tayo sa pagbabasa. Nalilikha sila kapag binigyan mo ng hininga at sa ganung paraan, binibigyan ninyo ng bagong nilalang ang mundo. O tandaan po ninyo, ninyo. Ibig sabihin, co-creator ng Ama yung kanyang anak. So malinaw po ba? Itong Genesis one two, para maging malinaw sa atin, yung espiritu dito na sinasabi, samantalang ang espiritu ng Diyos, para maintindihan natin, ano, kasama ng Ama yung kanyang espiritu, yung kanyang anak sa paglalang. Kaya sabi po dito, kumikilos sa ibabaw ng mga tubig.
Ngayon, kung babalikan natin itong Salmo one hundred four thirty sa version po ng A S N D, binigyan tayo ng pangunawa. Sabi po dito, balikan natin at basahin muli natin. Nilikha sila kapag binigyan mo ng hininga. Sino po nagbibigay ng hininga o ng buhay o ng espiritu? Di ba't mag-ama po ang nagbibigay ng buhay? Para maintindihan natin, ganito yan. So tingnan natin dito sa isang salin, ano po, Juan five twenty-six sa A S N D. Para maintindihan natin na nagbibigay ng buhay yung ama at nagbibigay ng buhay yung kanyang anak. O basahin natin. May kapangyarihan ng ama na magbigay ng buhay. Gayon din naman, may kapangyarihan ako, tinutukoy kay Kristo, na kanyang anak na magbigay ng buhay dahil binigyan niya ako ng kapangyarihang ito. So malinaw po ba sa atin? So, ibig sabihin po, co-creator ng Ama yung kanyang anak. Kung ibabase po natin at babalikan na po natin itong Genesis one two. Uulitin ko para malinaw po sa atin, ang lupa ay walang anyo at walang laman. Ibig sabihin, yung co-creator ng Ama, ang sabi po dito, no, para maintindihan natin, dahil wala pang anyo, wala pang laman ang mundo at binabalot pa ito ng kadiliman, ang kalaliman, samantalang, tanda po niyo, samantalang may kasama yung Ama, samantalang yung anak, tanda po natin, anak ng Diyos, para maintindihan natin yung salitang Espiritu, anak ng Diyos o Espiritu ng Diyos, so malinaw pa ba sa inyo? So hindi ka na malilito, kaibigan. Paniliwanag na ito sa atin ng kasulatan, na yung Ama lumilikha, nagbibigay ng buhay. Ganon din ang anak, nagbibigay din po ng buhay. So balikan po natin ito ha, para maging malinaw sa iyo. Sa Juan five twenty-six, may kapangyarihan ang Ama na magbigay ng buhay. Gayon din naman, may kapangyarihan ako na kanyang anak na magbigay ng buhay dahil binigyan niya ako ng kapangyarihang ito. Kaya malinaw sa sinasabi po ng mga awit, balikan natin. Sa translation po ng A S N D, Salmo one oh four, nalilikha sila kapag binigyan mo ng hininga at sa ganoong paraan, binibigyan ninyo ng bagong nilalang ang mundo. Tandaan po ninyo, ilan po yung lumalalang? Yung ama at anak. So malinaw po dito sa Salmo, ituloy pa natin. Panginoon, sana ay magpatuloy ang inyong kaluwalhatian magpakailanman, sana'y magalak kayo sa lahat ng inyong nilikha. Nagagalak po ba yung ama at yung anak sa kanilang nililikha?
Sa kanilang paglikha? Nagagalak po ba? O ating alamin sa aklat ng Kawikaan para maintindihan natin, mag-ama lang po ito. Kaya po sa paglalang na iyon, ang tinutukoy ng Espiritu ng Diyos dito po sa Genesis chapter one verse two, samantalang ang Espiritu ng Diyos, para maintindihan natin, anak ang tinutukoy dito, yung anak ng Diyos. Kaya kung pupuntahan po natin itong aklat ng Kawikaan, Kabanata eight at thirty, basahin natin, katulad ko'y arkitekto na nasa tabi ng Panginoon. Sabi ni Kristo po yan. Yung anak ang nagsasalita dito, ang sabi ng anak, katulad ko'y arkitekto na nasa tabi ng Panginoon, yung Panginoon yung Ama. Ang sabi pa dito, ako ang kanyang kasiyahan sa araw-araw at lagi naman ako masaya sa piling niya. Yan po, nagagalak po sila sa kanilang paglikha at paglalang. Kaya maintindihan natin, ang lumalang po sa mga tao ay yung anak din po. O basahin din natin dito. Natutuwa ako sa mundong nilikha niya at sa mga taong inilagay niya dito. Malinaw po, mag-ama po yung paglalang ng mga bagay-bagay na nagbibigay sila ng buhay. Maging sa mga tao na inilagay doon sa mundo, ang ama at ang anak ang lumikha sa mga bagay nito. Kasi nalilito kayo kasi may nauna nang nagpaliwanag sa inyo na Trinidad ang lumalang sa lahat ng mga bagay. Wala pa naman pong ganun eh. Dito malinaw naman po mag-ama lang. Maiintindihan talaga natin ito kasi hindi natin napagkaunawa ang mga salita niya. Kasi nga po, na-brainwash ang mga kaisipan ninyo at napaniwala kayo sa maling aral. Kasi hindi kayo mismo rin tumuklas o nagbasa. Basta na lang yung napakinggan at pinaniwalaan, eh tayo nagbabasa. O ito pa, para maging malinaw pa sa atin. Basahin natin itong mga Hebreo one ten. At ikaw, Panginoon, ang pasimulay inilagay mo ang kinasasaligan ng lupa at ang mga langit ay mga gawa ng iyong mga kamay. Meaning, manlilikha din po yung anak, manlilikha din po yung ama. Dito sinasabi ni Apostol Pablo, kasi si Apostol Pablo, kilala niya yung ama, kilala niya yung anak. Kaya ipinapakilala niya sa kanyang mga sulat. Di ba? Ganon din po si Haring David, tingnan po ninyo. Ganon din ang pagkakilala ng Haring David, Panginoon yung ama, Panginoon din yung kanyang anak. O basahin natin ano, Salmo one hundred ten verse one. Sinabi ng Panginoon, sa aking Panginoon, maupo ka sa kanan ko hanggang mapasuko ko sa iyo ang mga kaaway mo. Dito may linaw naman po yung salitang sabi ng Panginoon, yung Ama. Nakita po ba ninyo? Sa aking Panginoon kay Jesus. Kaya ang pinaglilingkuran ni Haring David ay yung mag-ama. E tayo po ba? Ay sabihin, ay hindi naman tayo Israelita. Eh tayo na nga, hindi na nga Israelita, hindi pa tayo kikilala sa kanilang Diyos. Sapagkat yung kanilang sinasambang Diyos, yun din ang ating sasambahin. Yun din ang ating dapat makilala.
At mabigyan siya ng kapurihan, kalwalatian. Di ba? Eh sino ba yung paglilingkuran ng Diyos? Di ba't yun ding Diyos ng mga Israelita? Bagamat yung ibang mga Israelita naging matigas ang ulo, ayaw kilalanin ang Diyos, ayaw sumunod sa Diyos. Kaya tayong mga hindi Hudyo, binigyan po ng pag-asa na makakilala din at maligtas. Okay, Mark, review na po tayo. Kasi po para maintindihan at makilala natin, ganito po yan. Balikan natin yung talatang ito na ibinigay mo sa Genesis one two. Ngayon, kung kilala natin yung Espiritu ng Diyos tumutukoy sa kanyang anak, siyempre, dapat mabasa natin, anak ng Diyos naman. Ngayon, patutunayan naman ito ni Juan sa kanyang mga sulat na kung saan itong Espiritu ng Diyos tumutukoy din po sa kanyang anak. Basahin natin. Unang Juan five twenty para makita natin sa Bagong Tipan. Kasi nga po, hindi natin talaga makikilala kung ang mga nagpapaliwanag sa Lumang Tipan sa panahon na yon hindi pa naihahayag si Kristo. Kaya babasahin natin sa Bagong Tipan. Sa mga sulat ni Juan, Unang Juan five twenty, at alam natin na naparito ang anak ng Diyos. Naparito sa mundo yung anak ng Diyos. So ipinapakilala na siya sa mga alagad. Ulitin ko po, at alam natin na naparito ang anak ng Diyos at binigyan niya tayo ng pagkaunawa upang ating makilala siya na totoo. At tayo'y nasa kanya na totoo sa kanyang anak na si HesusKristo. So malinaw po. Yung Espiritu ng Diyos tumutukoy naman po sa anak ng Diyos. Ay yung anak ng Diyos, sabi po dito, sa kanyang anak na si HesusKristo. So namalinaw na po ba? Ito ang tunay na Diyos at buhay na walang hanggan. Kasi po, diyan po ay makikita natin na resurrection uli po ang ating HesusKristo na buhay mula sa mga patay. Ngayon, ipapaliwanag pa ito sa atin ni Apostol Pablo. Ang pagkakilala po natin, hindi lang po Espiritu ng Diyos si Kristo. No? Hindi lang din po anak ng Diyos si Kristo. Ito pa, ipapakilala din sa atin ni Apostol Pablo sa kanyang mga sulat Roma one four at ipinapahayag na anak ng Diyos na may kapangyarihan ayon sa Espiritu ng kabanalan. So si Apostol Pablo po, kilala niya yung anak ng Diyos, nasaan yung Espiritu ng kabanalan. Nakita po ba ninyo? Sa pamagitan ng pagkabuhay mula sa mga patay na ito'y si HesusKristo na Panginoon natin. Malinaw po ba? Ang tinutukoy na anak ng Diyos na mayroong espiritu ng kabanalan Ang ating Panginoong Hesukristo. Malinaw po ba? Kasi Espiritu po talaga ang ating Panginoong Hesukristo. Kaya maintindihan natin ito, ito pa, sa mga sulat pa rin po ni Juan para maintindihan natin. Sa pagiging tao ni Kristo, ito po yon. Sabi po ni Juan, ano nga kung makita ninyong umakyat ang anak ng tao, o dito anak naman ng tao. Kasi ipinanganak po siya sa laman, kaya naging anak ng tao. Kaya hindi na tayo malilito. Bagamat siya'y espiritu ng Diyos nung una, kasi lumalalang sila. Kita po ba ninyo? Ngayon, kung ipinapakilala na sa atin na siya'y anak ng Diyos, para maintindihan natin, hindi para tayo'y maguluhan. Kasi pag anak ng Diyos, may kapangyarihan din siyang bumuhay. Di ba? May kapangyarihan siyang lumalang o lumikha. Anak po yun ng Diyos, di ba? Ngayon dito, para maintindihan natin, pinapakilala siya naman na anak ng tao kasi nagkatawang tao siya. Uh, Ulitin natin ang talatang ito. Ano nga kung makita ninyong umaakyat ang anak ng tao sa kinaroroonan niya nung una? Ano bang kinaroroonan niya nung una? Ay di na sa espiritu po siya. Babalik na uli siya sa espiritu, hindi na siya tao. Ituloy lang natin sa verse sixty-three. sixty-two ito, di ba? Punta tayo na sixty-three. Ang espiritu ang nagbibigay buhay. Malinaw na po. Sino po yung nagbibigay buhay? Si Kristo. Ang laman ay walang anumang pakinabang kasi wala nang pakinabang yung kanyang katawan. Bakit? Naihandog na yun. Yun ang pakinabang. Ibig sabihin, yung katawan, hindi na yung pakikinabangan doon sa langit. Balik na po uli siya sa Espiritu. Ulitin natin. Ang Espiritu ang nagbibigay buhay, ang laman ay walang anumang pakinabang. Ang mga salitang sinabi ko sa inyo ay Espiritu at buhay. Yun ang kagandahan. Kapag nakapakinig ka ng aral at turo ni Kristo, bibigyan ka ng buhay. Kaya itong ating katawan, wala na rin yung pakinabang. Masira man yan, mabulok man yan, mamatay yan, bibigyan ka rin ng pagkabuhay na muli. Yun ang pag-asa natin kung ikaw ay sasampalataya at susunod sa Kanya. Kaya nga po, yung katawan natin, iba na, panlangit na. Kaya wala nang pakinabang itong katawang panlupa, kundi bibigyan ka naman ng katawang panglangit na kung saan ay pang-eternity. Hindi na nabubulok, hindi na nasisira, hindi na nagkakasakit. Kaya iyon ang magandang regalo ng Diyos sa atin na buhay na walang hanggan, na kung saan ay hindi ka na magdurusa, maghihirap sa mundong ito. Okay po ba yon? Kaya marami tayong madadagdag na kaalaman kasi nga po, ang akala natin, Hesus Kristo lang. Eh marami po siyang katawagan.
At dito po ay hindi natin madidiscuss lahat kung hanggang saan lang po maaabot yung ating paliwanag. Dito muna to tayo kasi po sa haba ng ating pag-aaral ay matutuklasan parating na matutuklasan at makikilala natin ang Kristo na ating tagapagligtas. Ngayon, malinaw na ba sa iyo, Mark, na kung saan yung ating tinatalakay na Espiritu ng Diyos tumutukoy sa anak, anak ng Diyos, anak ng tao, sapagkat siya yung Espiritu nung una pa. Malinaw po ba sa iyo? Kaya kung nakaunawa po kayo sa ating channel ay huwag makalimot na mag-like at mag-subscribe para lagi kang update sa ating pag-aaral. Ito po inyong lingkod, Brother Owen. Sumainyo po ang biyaya at kapayapaan mula sa Dios Ama at sa ating Panginoon Kristo na ating tagapagligtas. Hanggang sa muli po natin pag-aaral, God bless you po sa inyong lahat. Sa Diyos po ang papuri at pasasalamat at pagsamba. Amen.